Magandang araw! Ngayon ay pupunta tayo sa bahagi ng Northern Luzon, ang Baguio at Benguet. Grabe na to. Alam mo ba, ang pangalang Baguio ay hango sa salitang Ibaloy na Baguio, na ang ibig sabihin ay lumot? Itinatag ang Baguio ng mga Amerikano noong 1900 bilang isang bakasyunan sa panahon ng Tagaraw sa isang nayon ng mga Ibaloy na dating tinatawag na Kapagway, na ang ibig sabihin ay wide open space.
Kasla kumaken ka udanum hanapigsa tagayo sa kagpaba.
At ginawang summer capital ang lungsod noong June 1, 1903 ng Philippine Commission at dineklarang lungsod ng Philippine Assembly noong September 1, 1909. Sa una naming tour ay nagsimula kami pumunta sa pinakasikat na market ng Baguio, ang Baguio Public Market, kung saan makakabili ka ng iba't ibang pasalubong tulad ng jam, walis, honey, souvenir at iba pa. Pero bago magsimula ang ating pagbisita ay kumain muna kami.
Black pepper. At ito na, magsimula na tayo.
Napakahirap siksikan, di ka makapili.
Maambon.
Kahit na dayta.
Tantan.
Check mo ma'am, anong kulay? Ito?
How much?
Ah, video lang. <laughs> Ano yung bestseller nyo dyan, te?
Strawberry jam, ube jam, lengua, choco flakes, peanut brittle.
Ito yun, te. Mga ganun, strawberry jam.
Yes po.
Ay, yan pala, 150 na.
Yan, 150. May whole strawberry siya. Kung jam kasi, syrup lang siya.
Ito may ano talaga.
May whole strawberry.
Yun pala yun. Strawberry jam spread.
Saan ka nagkukon dito pa?
Red strawberry. 200 siya. Ano to, ate?
Kalamay po.
Kalamay? Pagkain?
Ha?
<laughs> Pagkain?
Oo.
Hindi ko alam eh.
Kalamay.
<laughs> Ito po, ano po yan?
Same lang.
Ah, same lang siya. Ano po ba yan? Yung kalamay na yan?
Parang coco jam.
Ah. Nilagay siya doon. Magkano sa presyo niyan dito, te?
70.
70. Isang ganto na yun, isang buo.
Oo.
Sa ganto, te?
200.
200 to. Ah, thank you. Honey Mansi.
Hi sir, dito na sa gulay, broccoli.
Number 3. Number 3.
Kanina pa ako nandiyan sabi ng
Yes, sir.
Video lang po.
Sige.
<laughs> Magkano sa bentahan niyan, te? Sa ganito?
180 po?
180 per kilo lang.
Yes.
Sa cherry apple po magkano?
180 rin, sir.
Same price lang sila. Ano to?
Ano yan, sir? Lychee? Yes, sa inyo, sir. Lychee?
Etag. Ano to, te?
Itag, sir.
Itag. Ano yun siya?
Pork yan.
Pork?
Opo. Na-dried sa araw.
Nice siya.
Ano yan, ma?
Kiniin.
Oh, ilan na, sir? Strawberry niyo, sir? Sa inyo, madam. Lychees niyo, madam. Mura-mura na lang.
Yes, sir. Ano yun?
Video lang po. <laughs> All purpose.
Kaya po, madam. Fresh na fresh.
Ano? Magkano presyo niya dito, te?
400.
400. Lahat sila? Pares lang ba?
Ay, akala ko din, girl.
Magkaiba ng kulay. Ba't magkaiba ng kulay, te? Yung ganun.
Magkaiba kasi yung pinanggalingan.
Pero same lang din sila ng taste. Ay, puro siya? Puro ba?
Oo.
800.
Yes. Jam, ma'am?
12. Sige, pili lang. Lima. Oo, lima. Lima. Wala na, anim lang. Anim lang. Dito.
Brown rice. Wala. <laughs> Video lang po. Galing din dito sa ano yan? Sa Baguio yung mga to. Yung mga rice na yan.
Kuha ka dun sa 523 ate ah. Dun sa main. Ibaga mo lang 5 2 4.
Yes, sir.
Ano po ito? <laughs> Ano yun siya?
Pang rice wine.
Pa?
Rice wine.
Rice, ano po?
Pang ferment ng rice wine.
Yan siya, yung purpose niya. Kala ko ano, yung <laughs> parang ano siya, pagkain na ano.
Oo. Panggawa nila ng alak na bigas.
Pang alak sila. Biryani.
Ano yun?
Pas payment dito, Mark? Mark?
Tang-tang lang ba? Ay, ano, tingin lang pala.
Yes po, ano yun?
Magkano yung set niya sa ganito?
Yan, 600 po.
600. Ah, depende sa ano.
Opo. Depende po sa nailagay.
Pero ito yan sila, yung mga ganun.
Ito, 600 din, same din.
Same din sila.
Opo.
Ah, basta rose, ganun?
Ah, hindi naman. Sadyang worth 600 talaga siya. Kasi may mas maliit, may 500, may 400. Depende po.
Ah, okay.
Depende po sa laki din.
Sa laki.
Tsaka sa bulaklak na nailagay. Parang yung mga ganun, oh. May 700, may 800, ganun.
Oh, may presyo yung bawat ano, no? Ah, uri ng bulaklak.
Yes po. Yes naman po.
Ganun pala. Nakaroon lang po.
Ano yan, sir? Halika na, sir. Sir! Sir! Sir!
Ano? Ading, pang sabaw, pang sinigang, pang nilaga. Baka natin, paibos lang eh. Ano yun, sir? Karni?
Yog po ko?
Requirements.
Yan si ate. Yes, sir. Ano yan?
Okay. Very good. Magkain na ako mo. Pagkita na ako mong manggang mabulok. Oh. Manyaman yung beer. Pwede na ako na lang.
Ang video lang po. <laughs> Magkano presyo niyo, te, sa mga ano? Magkano po presyo niyo dito? Ay, dyan pala.
Ano ba yung 150 yung half kilo?
Magkano?
100 yung 150 yung half kilo niya.
Ito po, magkano po yan? Mga ganun. 150 yan.
Ito, tapos 100 yung 1 dozen.
Ganyan ka ano siya. Ano, 1 kilo na po yan? Ganyan, apat yan?
Aha, 1/4.
Ah, 1/4 siya. Ang presyo niya po, 140?
Hindi, 100 lang.
Ah, 100 lang.
Tapos yung 1/2 niya, 150.
150 siya.
Oh, ito yun.
Konti ang difference ah. Pero ano siya?
50 pesos.
Ah, po.
Kasi half.
Mura na lang yan. <laughs> Ito vegan.
Ayan naman yung vegan.
Itsura niya. Ano siya, maanghang? Ganon? Hindi naman.
Hindi, sweet garlic ang vegan eh.
Sweet garlic lang po siya.
May konting tamis.
Ah, mag-garlic siya.
Pero maraming garlic yan. Ito naman, may suka ito. Kasi ito, adobo garlic.
Masuka siya. Parang adobo siya.
Ito po, ano po yan siya?
Matamis naman yan, parang tocino.
Parang pusit po?
Tocino.
Ah, tocino. Tocino.
Oo, kasi pula eh.
Ah, po. Parang ano siya.
Ito naman, garlic na garlic, wala siyang asukal.
Ano pala yan? Wala kayong mga maanghang te, ganun.
Ang maanghang naman namin, ito naman sa tingin ko.
Ito po?
Yan naman talaga.
Ano pala yan?
Kasi yan ang maraming mga spices eh.
Ah, po. Ito te, anong titinda yan?
Ano naman yan? Tawag yan, itak.
Ito. Ano po yan siya?
Yung hinahalo sa sabaw-sabaw.
Po?
Hinahalo sa sabaw-sabaw para sumarap.
Ano ganun pala.
Yan naman para sa pan naman yan. Para naman sa gulay. Para pampasarap ng gulay yan.
Mga pork.
Tsaka pasta.
Mga pork chop po. Ay, tayo yan.
Eh, oo, ganyan.
Chop suey, ganun. Ah, ganun siya.
Lalong sasarap yung gulay chop suey mo.
Ano pala.
Kasi may smoke yan eh.
Ah, po, smoke nga ba? Parang ano, kita nga. Pero magkano pong presyo niya eh, sa ganun?
May 3, yung 1 half, 350. Yung 1/4, hindi, 1/4 lang yan.
Ito po, 1/2 siya. Ah, 1/4 lang po siya.
200.
200.
Yan, 1/2, 350.
Ah, pero ano, laki pala. Busog ko na, isang ano pa lang eh. <laughs> Isang hilera po, no?
Hindi, dagdagan mo ng ibang spicy, ibang karne kasi yung kahit isang ganyan lang mister na karne yan eh. Kahit dagdagan mo ng ibang ano eh,
Smoke ano pa naman ah. <laughs>
Hindi naman yan.
Ito siya. FIK. Thank you po. <laughs> Pinipig. Lechon, 650. Ito naman tayo sa fish section. Eh.
Yes po.
<clears throat>
120.
Video lang po. <laughs> Magkano po presyo niyo? Ay, pala, 100 na pala. 100. Tatlo na siya, no?
Sige, ma'am, kuha ang ulo.
Goods na kasi boneless.
130, dadakkel dito, ma'am, di ba isa?
Small. 27. Video lang po.
Ano yun, be? Manok, sir, for the dress?
Ngayong gabi naman ay dadayo tayo sa pinakasikat tuwing gabi sa Baguio, ang Baguio Night Market.